Hey guys, nandito na sa atin ang Infinix Hot fifty. Isang mabilis na unboxing lang sa smartphone na to. Dahil meron siyang six five na S R P at napakaganda ng kanyang specs. Halos lahat ng kanyang specs guys is upgraded na compare sa may Infinix Hot forty. At tingnan natin yung kanyang full specs, yung design niya, at kung ano ba yung mga nabago dito. Tara, buksan na natin guys. Ito yung kanyang box. Meron siyang Honor of Kings na game dito. At meron siyang ito, eight two five six na version para sa may six five na kanyang S R P. At meron nga siyang Helio G nine, Helio G one hundred na processor. Siyempre one twenty hertz sa refresh rate yan. At eight hundred nits sa brightness sa kanyang display. Ito yung kanyang box guys, Infinix Hot fifty. Meron siyang five years guys na guarantee of smoothness. Masyado yatang matagal yun guys. Dahil sa ibang smartphone guys, parang three years lang kung di ako nagkakamali. Ito guys yung Infinix Hot fifty natin. Yan. Itong nasa atin is yung color black niya. Meron pa siyang ibang mga ibang color na magiging available pagka available siya sa may online. Meron po siyang case na kasama rito. Yan. Saka yung kanyang warranty. At meron siyang Honor of Kings dito na i-scan natin. Saka yung kanyang charger guys. Napansin ko lang sa charger ng Infinix Hot fifty, parang naka eighteen watts lang yata siya. Kung hindi ako nagkakamali, ayan guys. Naka eighteen watts lang siya. Naka-downgrade po siya guys compare sa may Infinix Hot forty na merong thirty-three watts sa charger. At ito yung kanyang charge na cable na Type C syempre. Yan lang guys yung kasama niya sa may package. Wala po siyang earphone na kasama rito. Tingnan natin itong mismong smartphone natin. Ito yung mismong smartphone natin guys. Napansin ko sa kanya medyo same siya nung design ng mga lumang Samsung. Kung hindi ako nagkakamali, like ng Galaxy A fifty guys. Yun yata yung pangalan nun na meron ganitong forma ng camera. Ang napansin ko lang sa kanya, medyo malaki pala yung camera module na dito. Kaya para sa akin medyo okay naman siya. At simple yung kanyang design. Medyo okay naman ito para sa akin. Para sa may six five na S R P niya. At yung kanyang likod dito, hindi ko lang sure guys kung naka-glass to. Pero para sa akin okay pa rin to dahil hindi naman siya masyadong fingerprint magnet dyan. Dito sa gilid yung kanyang power button slash fingerprint scanner saka yung kanyang volume. Wala siya sa taas. Dito sa ilalim yung kanyang speaker, Type C port, saka meron siyang earphone jack. Ito yung display guys ng Infinix Hot fifty. Meron siyang six point seven eight inches dito. Kung hindi ako nagkakamali, or six po, yes guys, six point seven eight inches siya na merong Full H D plus sa display. Ibig sabihin naka ten eighty p po yan.
Nai-set up ko na yung mismong smartphone natin guys. At na-install ako siya ng mga games. Magpapakita muna ako ng isang game test dito dahil gagawan ko pa siya ng separate na gaming test sa camera test. Isang unboxing lang muna tayo. Tingnan natin yung kanyang settings dito guys sa kanyang ibang specs pa. Infinix Hot fifty, meron siyang two five six gig na internal storage. Naka X O S siya, version fourteen point five. Helio G one hundred na processor, eight gig RAM, fifty megapixel na main camera, saka eight megapixel na front selfie camera, five thousand milliamp hour battery. Yan guys. ten eighty p siya na resolution, saka Android fourteen. Ang napansin ko lang dito sa may Helio G one hundred na mga lumalabas na mga bagong processor ngayon or mga bagong smartphone. Mukha yatang hindi siya tinambalan ng one hundred eight megapixel na main camera dahil yung pinaka selling point guys ng smartphone na to, itong processor nga niya. Pero maybe guys sa mga higher version ng Infinix Hot fifty, doon natin makikita yung mas mataas na resolution ng camera. Dahil nga dito is naka fifty megapixel lang siya. Ito guys yung AnTuTu score ng Infinix Hot fifty. Syempre alam na natin yan. Dahil hindi naman siya nalalayo sa mga naka G ninety-nine na mga processor. Tingnan lang natin to guys, itong Naruto na Naruto Ultimate Impact. Kung supported ba ang Helio G one hundred sa game na yan. Dahil medyo maganda yung kanyang graphics. Subukan natin kung smooth ba itong si Naruto dito guys. Well guys, mukhang nakaka-impress din talaga ang Helio G one hundred na processor dahil kayang-kaya niyang Naruto game na to na dating P C game yan guys, sa may P S three era. Pero ngayon wala siyang kahirap-hirap dito, napaka-smooth ang gameplay natin. Bagong game na to guys sa may Play Store, actually paid up yan. Binili ko po siya ng six ninety-nine kung di ako nagkakamali. Hindi ko lang sure guys kung meron na siyang crack version. Sa mga naka-Infinix Hot forty dyan at gusto nyo magpalit dito sa may bagong Infinix Hot fifty, I think guys worth it naman magpalit dito. Dahil karamihan naman sa specs is na-upgrade na. Mula sa display na merong ninety hertz dati, ngayon is naka one twenty hertz na. Helio G eighty-eight ang dati guys Infinix Hot forty at Helio G one hundred na nga dito. Hindi ko lang alam kung bakit yata binalik sa may eighteen watts to, itong si Infinix Hot fifty. Dahil dating naka thirty-three watts na nga si Hot forty last year. Kung sakali man nabitin ka pa sa specs ng Infinix Hot fifty, I think yan ang pinakasulit na makukuha natin ng Infinix ngayon sa around five thousand to ten thousand na presyo.
Dahil yung mga bagong lalabas sa Infinix Hot fifty five G at Infinix Hot fifty Pro Plus, eh halos same performance pa rin yan ng regular na Infinix Hot fifty na meron six five nga na S R P sa may two five six na version. Kumbaga naka five G lang yung mga bago na yon, tapos sigurado mas magandang display at mas magandang design. Pero sa may performance is hindi po sila nagkakalayo. Pero kung ang smartphone mo naman ngayon is merong Helio G ninety-nine na processor, eh wag mo na rin kayo magpapalit dito. Dito sa may Hot fifty, dahil halos same performance pa rin yan ng G one hundred. Isama nyo na rin kasi G ninety-six, the same performance pa rin yan ng G one hundred. Hindi pa ito nare-release sa atin guys, pero siguradong malapit na yan. At sigurado rin na pagka nilabas ang smartphone na to, eh baka maging around five thousand lang siya sa mga unang release date niya. Dahil nga meron siyang voucher at mga early bird price niya na sigurado magiging around five thousand lang sa may TikTok, sa may Shopee, saka sa may Lazada. Abangan na lang po natin ang smartphone na to. Gagawin ko pa guys ng separate na gaming test ang smartphone na to sa camera test. Kaya make sure nakasubscribe ka. Thanks for watching!